Ang nabunot ko.
Sese, ah.
<laughs>
Ang bulan.
Ha? O, di maganda.
Ano to?
Kay Berly. Mm.
So ano, bibigyan ko ikaw manang sa gift ko?
Oo. Happy birthday.
Ito.
New Year.
Happy birthday.
Ah, Manang, mag-ano ka manang, mag-video.
Merry Christmas.
Nangatag ko gift sa iyo. <laughs>
Ang problema, hindi nga mag-ano, tiga. Hindi ko ma-routine.
Ayan. Okay, kuya. <laughs> Ay, kay, ano, <laughs> ano kaya yan?
Kaya,
O tapos,
ano bibigay mo kay Beverly?
ay, ito. Asan na yung bibigay ko sa'yo? Ikaw na pumili. Anong gusto mong kulay? <laughs> Anong kulay?
Ako ba yan sa'yo?
Dali, oo. Doon sa atin, parehas tayong tatlo.
Kahit ano?
O, dilaw na lang sa'yo.
Hmm.
Hello.
Oh, ayan. Ah, dilaw. O, ikaw, kumuha. Tapos bigay mo kay Berly.
Ayan.
Ayos na Beverly.
Sabi ko, kahit ano yung bigay mo dyan, kuya. Oh, ito maganda. <laughs>
O, ikaw, kumuha ka sa akin. Dapat binibidyo mo kami, oh. Oy, ikaw ang maghawak. Mm.
Ayan. Yay!
Oh, huh? And next is, oh, ito pa sa'yo. No. Oh, kaya kuhain mo yung sa akin.
Wala naman tayong music, uy.
Ay, kuhain mo yung isa, yung sa, yun.
Kaminyo sa ato na.
Wag ba, mamaya na, baka makopyright tayo. Okay na. Walang pangalan, di mo nilagyan pangalan. Okay, ito yung, ay, alisin mo muna yung ano, oh.
Open it.
Ito yung aming
Prosperity.
pampaswerte. Nawa marami pa kami mahuling isda at bigyan pa kami ng malakas na pangangatawan.
Ala, kay kuya, kay Kinila. <laughs> Ano? Si Mahal nagtinila kay kuya.
Nakukuha yung ano mo, gamit. Ano yun? Ah.
Pulang-pula.
Puwang-puwa.
Pula eh.
Puwang-puwa. Ikaw, Shelly. Ano sa'yo, Shelly?
Ba, manap ka.
Hmm?
Kay <laughs> sabi ni Manang, hindi ko alam kung ano ibibigay ko kaya eh. Kasi nagmadali eh.
Oh, yan. Yan ang regalo ko. Yan. Bukas na tayo, magbukas. Hindi ba tayo palit?
Ano ba to ano? Wala nang linis-linis sa mga kuko. Mayari tayo. Na na. Merry Christmas and Happy New Year! Ayan.
Munting handa.
Simpleng handa laang.
Sige na, kamu dua picturean.
Teka lang. Ay, hindi pala ito nabuksan, oh. Kumakaway ang aking...
Upi na na tumana.
Buksan mo na.